Mga idol, magandang magandang hapon po sa inyong lahat dyan. Ako po si Paul Pizzo ng Hap and Sons Game Farm from Surigao City, Surigao del Norte, Caraga Region. Yan po ang location po natin, mga idol. Surigao City, Surigao del Norte, Caraga Region. Kung gusto nyo po akong mahanap sa Facebook page po natin, nandyan naman po sa taas yung page po natin sa FB, Hipolito Borsia Pizzo Jr. Nandyan naman din <laughs> yung number po natin sa cellphone number po natin. So ngayon, disclaimer ha, disclaimer, no animals were harmed of the making of this video. Yan, no animals were harmed of the making of this video. Sobra talaga ka-stricto si YT. Kaya bihira na lang po tayo nag upload. So ngayon, huwag niyo munang kalimutan mag-subscribe, mag-like, at mag-share sa channel po natin, okay? So maraming salamat po sa nagsusubscribe. Shout out po sa lahat ha. So andito po tayo ngayon, hawak-hawak ko po itong bulik hook ko na breeding na hindi ko pa na-release kasi may re-releasean po ako nito pero gusto niya exclusive siya na bibigyan kasi medyo taas po ang bili niya po sa akin. So medyo taas, kaya nga siya po sa kanya ang una talagang marilisan po natin. So yan, update lang po tayo mga idol ha. Andito po tayo ngayon sa according natin, umuulan. Habagat ngayon eh, ting habagat. So ngayong araw na ito, nag-umpisa ako na nagbibigay po ako ng antibiotic, painom sa tubig, for prevention po. So nag-vlog po ako ngayon para update sa national daw. Sabi ko sa kay Sir Cyrus, ha, para ito sa iyo. Pero sir, nandun na yung dalawang choco nyo, magaling yun. Alam nyo na, nakikita mo na sa pina-send ko yung ano, mga tindig, yung ano nila. So yan, magaling yun. Ito kasi nakakasana po ito sa ano, buyer natin din. So nauna kayo pagpili, naunahan ko kayo pagpili. Ito din, itong bulik lang ang hindi ko na-release. Yan. Kasi yung bulik anim lang, pagpasensyahan nyo muna kasi medyo mataas ang presyo sa kuha niya. Direct po tayo. Wala nang paligoy-ligoy istorya ng salita. Mataas ang presyo kuha niya sa akin. So kaya nga doon ko ibinigay sa kanya. Okay? So yan, ikot-ikot tayo. Yan, kunin mo ah. Itong disclaimer ha. Disclaimer, no animals were harmed of the making of this video. Ito po ay 39 heads na natira po sa atin sa national. Yung pinupost ko kanina, hindi yung kasali sa Luzon. So, Pilian po ito ng buyer po natin. Ito po yung lahat ay super. I do not know kung pagpili niya sa akin, pagpili niya kung may matira. Kung may matira, so hindi nagustuhan niya dahil iba-iba po ang seleksyon, iba-iba ang ano tawag nito, timpla or tingin sa mata ng seleksyon. Basta ito, high station, magandang katawan, lahat-lahat, walang pintas. Yung sinasabi, perfect na perfect. Yan. Ito po ay bulik din, no? Yan. Yan. Magkakapatid, full brother. Yan na bulik. Oh. So, <clears throat> nasa 1.8, 1.9 ang timbang nito. Pag maano na. High station, no? Ah, tingnan nyo. Perfect na perfect yan, no? So, lahat naman po na binibigyan ko, lahat naman po na binibigyan ko na ano, wala pong pintas din na yung napapahulugan sa atin. Super din. Super lahat. Nauna nga sila pagpili yung mga early mature, yun ang inuuna ko. Para madali, makikita nila kagad yung laro. So, masend ko kagad sa kanila yung laro. 'Di ba? So, ito, medyo huling-huli, late mature ito konti. O, nabibitin. Pero ang style ko ngayon sa pungos, pagpupungos, talagang malinis na palinis. <clears throat> Ganito pala, yung mga buyer natin, hindi ko na tinatanggalan ng pagpungos. Kayo na po ang magpungos. Kasi kayo po mag-decide kung anong style sa pagpungos nyo. Linisin nyo ba o anuhin nyo ba. Kasi yung iba, kahit 2-way o 3-way, hindi nila papungusan dahil gagamitin, i-breeding daw nila. So, nasa kanila na po yan. So, dito tayo. Yan. Kunin mo yung talisain, Ar. Yan. Papakita ko po sa inyo yung talisain na tumutubo, may tawag nito, may puti na sa buntot. White streamers. Yan. Ganda na manok, oh. Pero nag-iisa lang po ito siya. Yan. Oh. White streamers. Ang timbang nito nasa mga 2.2 to 150 to 180. Yan. Buong-buong katawan, mataas. High station. National born ito lahat ha. National born. Yan. Oh, gwapong-gwapong manok oh. White streamers. Pero nag-iisa. Meron akong na-release R doon. Kapatid niya, white streamers din. Oh, swerte yun. Na talisain na white streamers na lumabas. High caliber gray over Jugod. Yung puti R, kunin natin. Yan.
So, almost 39 heads pala ito sila. 39 heads. Ito po yung disclaimer ha, disclaimer. No animals were harmed of the making of this video. Wala pong nasaktan. Yan o. Ito po ay White Kelso over SBR, Atowi Cross. Yan. Slim Benoit Kelso over SBR. Yan. May nabigyan ko nito dahil ang gusto niya, bigyan ko din daw siya. So, binigyan ko si Sir Ken Piamonte ng Taga Luzon. O yan. Maganda, oh, gwapo. May kalakihan din. Mga 2-1, 2-2, ganun. Depende po sa pagkokondisyon dahil meron din magkokondisyon na gusto nila mabigat, hindi magaan. Oh, bilog na bilog ang katawan, no? Ganda. So, yan. Kunti na lang, wala na po akong manok dito, wala na. Yung late born po natin ay ano din, nandun pa sa, tawag nito, sa, <laughs> nawawala tayo, GR, ah. Nandun pa sa, ano, sa 3x3. Yan, nandun pa doon sa square pins. Sa hardening area, hardening pala, lapit-lapit, dahil layo. Ito po ay high caliber gray. Yan. Yan. Gwapong-gwapong manok. Buong-buo ang katawan. Okay. So, dito tayo. Ito po ay Golden Boy. Golden Boy over Boston. Sweater Boston. Ilipat mo dahil na namimilay. Yan. Gwapong-gwapong manok, oh. Pero sa tingin ko, medyo late mature pa ito. Kasi tinitesting ko, wala pa. Kailangan, sabi ko nga na yung magpipili na buyer natin, yung suking buyer natin, sabi ko, last week na ng September para at least makikita nyo na talaga. Kasi itong dito, banda, mga late mature dati. Oo. Kaya nga, huli na napili ko. Yan. Gwapong-gwapong manok, oh. Tingnan mo. Gwapong-gwapong manok. Yan. Tara. Kapatid ito, no? Kapatid. Boston din. Boston sweater. Boston Golden Boy. Yan. Gwapong manok. Pakita natin yan. Yung isa. Ito, oh, ganda. High station, high station. Kasi yung white kelso ko po ay high station yun eh.
Oo, high station. So, at least balance po sila dahil yung timbang din nila is 21 to 150, ganun. So, balance. Oo, tingnan nyo, balance. Kasi natatakot po kasi ako pag ang manok po natin ay medyo nasa 1.8, 2 flat pababa tayo mag-breed. Talagang na-try ko na yan last 3 years ago. Love, talagang meron talagang mga bansot. Maraming hindi mapili. Kaya ako, nagbre-breed talaga ako ng yung mga high station. Yung pang stags. Na stags na pwede panglaban sa ano na. Okay, disclaimer, disclaimer ha, no animals were harmed the making of this video. Yan oh, ganda ng manok. Ganda ng manok nito oh. High station. So, yan po ang ano po natin, update. Mag-update din po ako sa inyo sa litbon natin kasi busy-busy. Yung September 1 hanggang September 10, busy-busy po. Tapos ngayon, balik tayo trabaho. Nagtatrabaho tayo doon. Kasi fiesta sa amin, September 1 to September 10. O, bunok-bunok, yan. Bunok-bunok sa amin dito sa Surigao City. Kaya nga paminsan-minsan na din ako magba-vlog. Isang rason na yon, nabibisi tayo sa trabaho. At the same time, medyo ano tayo, mawalang gana, mawalang tayong ganahan. Yung ibig sabihin nito, yung mag-upload ka, ini-strike ka. Hindi natin alam. Wala namang manok dito na nasaktan. So, kaya nga nag-iingat po tayo. Baka burahin ni ano. So, wala tayong magawa kung burahin man lang. Kasi gawa na naman tayo ulit. <laughs> Yun lang. Oo. So, yan po ang ano po natin. Yun po ang update po natin. 39 heads. Yung iba nandun pa sa ano, sa running pen, nilagyan ko ng pellet kasi ano, late mature pa. Kaya nga sinasabi ko, inuulit ko na yung buyer natin na September 30 na po siya magpipili. Kasi ang nauna talaga, may ano kami na yung nagpapahulugan po sa akin talaga ang uunahin ko sa mga early mature. Okay? Yung mga sinasabi natin mga class B, wala na akong class B. Kinuha na po ni kumpare ko, ni shout out sa iyo, Floripel Banyasya. Kinukuha na niya po yung mga class B natin. Ano lang yun, 12 sa murang halaga. Kasi may sabungan siya. So yan, at least pang ano daw niya. Alam niyo na, hindi pang pangmalakihan, yung pang ano lang. Yun. So, yun lang. Mga idol, at least na-update ko po kayo. Shout out po sa lahat. Shout out po talaga sa lahat. Yung nagsusuporta po sa atin sa pahulugan system po natin, nag-uumpisa na po tayo, nag-breeding by next, ano, bibigyan ko kayo, PM kayo sa akin sa Hipolito Murcia Picho Jr., PM kayo sa akin kasi bibigyan ko kayo ng kasi nag-a-active po ako doon, ako nag-a-active sa Facebook. So doon ako nag-active, nagba-vlog din ako doon. Doon ko ina-upload yung mga short na ano natin, na mga videos na para sa breeding area, yung pag-breed natin, yung may meeting natin. So yun lang po, at least nakikita nyo na, wala nang manok. Hanggang dyan lang ang manok. Doon, ano na lang, konti na lang. Kasi nagpapasalamat ako sa blessings ni Lord at sa tulong po ninyo. Okay? God bless. Hanggang sa muli. Huwag natin kalimutan mag-ingat. Huwag natin kalimutan magdasal. Pag magdasal man tayo, lagay po natin sa isipan, sa puso po natin si Papa Jesus. God bless. Good afternoon. Maulan na araw.